Personal na nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Masbate ngayong araw para mamahagi ng tulong sa mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Opong. Dumiretso si Pangulong Marcos Junior sa Nursery Elementary School sa Masbate City kung saan pansamantalang nanunuluyan ang ilang pamilyang nawala ng tirahan. Pinangunahan ng Pangulo ang pamimigay ng family food packs, hygiene kits, malong, water filtration kits at tig sampung libong pisong cash assistance sa anim na raang pamilya. May dagdag pang twenty-eight million mula sa DOLE para sa tupad at livelihood aid. Namahagi rin ang P C S O ng Charity Timba na naglalaman naman ng mga grocery items. Tinugunan din ni Pangulong Marcos ang apela ni Masbate Governor Richard Kho na dagdag tulong pinansyal sa pamahalaang panlalawigan.
Nag-instruct na ako sa D B M bago ako umalis ng Maynila na mag-download ng one hundred million na L G S F para meron kayong immediate na magamit na para sa, para sa pag-rehabilitation.
Bukod sa pamamahagi ng ayuda, ininspeksyon din ng Pangulo ang pinsalang iniwan ng bagyo sa mga paaralan. Inatasan niya ang DepEd na ayusin sa loob ng isang buwan ang mahigit walong daang silid-aralan na nasira ng bagyo. Nagbigay rin ng Starlink units at generator sets para makatulong sa problema sa komunikasyon, kuryente at supply ng tubig. Sa kabila ng pinsala, tiniyak ng Malacanang na tuloy-tuloy ang suporta para sa mga Masbateño at hindi raw aalis ang mga ahensya ng pamahalaan hanggat hindi sila nakakabangon.
Hindi po kami aalis dito hanggang lahat ng evacuees, lahat ng, ah, ating mga tinamaan ng bagyo ay, ah, naka, nakatayo na, nakaahon na. At, ah, yan po ang aming, ah, yan po ang aming hangarin ay lagi, laging makapagserbisyo pagka, pagka lalo na gantong, ah, panahon, panahon ng bagyo ay kailangan po natin talagang, ah, tulungan.
Sa tala ng lokal na pamahalaan, mahigit apat na pung pamilya ang nananatili sa evacuation center sa Masbate City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.